Mas ramdam daw ng mga Pilipino sa Tel Aviv, Israel ang mas tumitindi pang putukan sa Gaza. Pero tuloy pa rin ang buhay ng mga kababayan natin doon, pati na ng mga ilang Pinoy na bahagi ng Israel Defense Forces. Magbabalita si Reiniel Pawid.
Alas 5 ng hapon ng Biyernes, nagkagulo ang mga Pilipino sa bahaging ito ng Tel Aviv dito sa Israel. Nakaramdam at nakarinig kasi sila ng pagsabog mula sa Hamas. Ang mga ganitong tagpo nag-udyok kay Heidi upang iuwi sa Pilipinas ang kasisilang pa lang niyang anak.
Minsan, di ka makatulog, ganun. So, nag-decide po kami mag-asawa na iuwi ko na lang muna si baby. Iisipin mo na lang yung safety needs ng bata, yung baby ko. First baby ko po. <laughs> So, ayun. Ngayon, nagpapasalamat ako at na-invento yung video call, yung mga ganon. So, thank God na kasama niya na yung papa niya.
Sa kabila niyan, patuloy ang pagbangon ng mga kababayan natin dito sa Israel. Biyernes at Sabado ang karaniwang pahinga ng mga Pilipino dito sa Israel. At ngayon nga, nandito ako sa Yesho Damala Street at kitang-kita na tila balik normal na ang kanilang negosyo at pamumuhay dito sa Tel Aviv. Ang food house nila Rusty, bahagya na umanong umaarangkada.
Oo, okay na. Medyo pabalik na sa kalahati. Hindi tulad nung mga sa last month na talagang konti lang ang customer.
Ang mga kabayan sari-sari store sa Israel dinaragsa na rin ng mga mamimili. Kaya yung iba, ayaw pa rin umuwi.
May tiwala kami dito sa Israel. Siyempre, alam naman namin na safety pa rin kami dito. Pero magiging aware pa rin tayo sa paligid natin.
Ang ibang mga Pilipino sa mismong giyera pa pala nakadestino. Sa tala ng Filipino community rito sa Israel, mayroong 400 na may dugong Pinoy na bahagi ng Israel Defense Forces. Karamihan sa kanila dito na ipinanganak at nakapagtapos ng pag-aaral. Ang 26 anyos na si Alex Matias na mula Nueva Ecija, miyembro ng Israel Defense Forces at nakadestino malapit sa Gaza Strip. Saktong umuwi lang siya ng isang araw sa Tel Aviv upang bisitahin ang kanyang nanay, pero nakabalik na siya sa border.
Binabantayan natin yung bawat yung mga daan. Na pinaka-importante yan para dumaan yung mga escort na mga gamit, mga heavy vehicles, mga ganon. Para sa yan. Hindi aid, yung mga talagang equipment, army equipment. Oh. Mga tangke, mga ganon.
Sa kanyang pagbabalik serbisyo, walang patid na naman ang kabog ng dibdib ng kanyang nanay na si Ellen.
Hindi na ako mapakali, sa totoo lang. Itinetext ko na siya ng sunod-sunod. Sabi ko, anak, please, just send me something na ikaw ay okay, ganon. Ganon yung ginagawa.
Kaya upang malibang, nagtayo ng Filipino store si Ellen sa kanilang lugar. Dito ko rin nakilala ang dalawang Pilipina na miyembro rin ng IDF. Si Penelope isang navigator. Ibig sabihin, siya ang nagmamasid sa mga aircraft na nais magbagsak ng rocket sa Israel.
Yung lumilipad or pumapasok sa loob ng Israel, kami ang nagta-target.
Si Karen nakatutok sa Iron Dome system ng Israel.
I am an interceptor in the Iron Dome, so I sit in the computers And then I see when a target comes to Israel, so in-intercept ko na lang sila. Para hindi po bagsak ang mga rockets dito sa Israel.
Purong dugong Pinoy man ang tatlo, may paglilinaw ang Embahada ng Pilipinas sa estado ng kanilang citizenship.
Oh, pero yung mga yan, siyempre, by virtue of joining armed forces of a foreign country, they effectively lost their Philippine citizenship. So, but of course, pinagdadasal natin sila at inaasahan natin na sila ay magiging safe. At
Sa datos ng Embahada ng Pilipinas, nasa caregiving industry ang halos lahat ng mga OFW dito sa Israel. May iilan ding nabigyan ng permit upang makapagtrabaho sa mga hotel. Mula rito sa Tel Aviv, Israel, para sa One PH, Reiniel Pawid, News 5.
Sariwang balita ba ang hanap mo? Simple lang. I-click mo na ang subscribe button at ang notification bell para lagi kang updated sa mga balitang dapat mong malaman.